Alam mo bang isang beses lang mamunga ang mga saging? Kaya kapag na-harvest na ang bunga, pinuputol na nila ang puno nito. Sa eksenang ito, hinuhukay ng lalaki ang makapal na ugat na tinatawag na banana corm. Matapos makakuha ng ilan, pumunta siya sa ilog para hugasan ito ng mabuti. Binalatan at tinanggal niya ang mga maruming bahagi. Hiniwa niya ito sa maliliit na piraso, hinaluan ng malinis na tubig at giniling ito gamit ang stone mill. Ang malabnaw na liquid mula rito ay kinolekta sa malaking palayok, sinala at hinayaang nakababad ng ilang araw. Pagkatapos ay tinanggal niya ang tubig at lumantad itong mala-starch na namuo sa ilalim. Kinolekta niya ang namuong starch. Dinagdagan ito ng malinis na tubig at hinalo ng mabuti bago lutuin ng ilang minuto hanggang sa maging paste ito. Pinalamig niya ito at ang malapot na mixture ay naging jelly. Hiniwa niya sa maninipis na piraso at nilagyan ng pampalasa. Isang perfect na merienda.